Lusot na sa committee level ng Commission on Appointment ang nominasyon nina Comelec Commissioner Nelson Celis at Ernesto Ferdinand Maceda Jr. na ang termino ay tatagal hanggang sa February 2, 2029. Sa pagtatalakay sa kanyang ad interim appointment, sinabi ni Celis na bilang isang IT expert, naniniwala siyang mas magiging epektibo sa eleksyon sa bansa kung gagawin ang sistema ng private voting pero public counting. Ipinaliwanag ni Celis na may mga teknolohiya nang maaaring masabayan ng publiko o makita ng publiko ang mga pagbibilang ng makina ng mga boto at hindi na rin ginagamit ang tara system. Idinagdag pa ng commissioner na magandang solusyon din ang internet voting para mapadali ang pagboto ng mga overseas Filipino workers. Kasabay nito, kinumpirma rin ni Celis na may inilatag na silang mga sistema para labanan ang fake news. Sa Enero aniya ay imbitahan nila sa pagtalakay ang ilang civil society association para sa pagbabalangkas nga ng sistema kontra fake news. Kabilang naman sa naitanong dito kay Maceda ang pinapanukalang pagtatag ng Comelec Academy kung saan ipinaliliwanag ng commissioner na layunin nito na matiyak na magkaroon ng tamang kaalaman at kapabilidad ng kanilang mga tauhan pagdating sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin sa ahensya. Ipinaliwanag ni Maceda na walang kurso sa kolehiyo ang nagtuturo ng mga pamamaraan at proseso sa eleksyon bukod pa sa 66% ng kanilang staff ang maituturing na non-technical. Magagamit din anya sa promosyon sa mga tauhan ng Comelec ang level ng kanilang magiging kaalaman muna sa akademya.
And not only that, his biodata shows that he's really apt for the job. He will be a great help to the commission, and I do believe in him that he would continue the essential needs to improve our electoral system. So congratulations, you have my vote, Ernesto Ferdinand Perez Maceda Jr.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.